Eh ito, huwag na tayong lalayo. Ganun ho talaga kasi na ako makarating. Alam ba niyo dito sa P C O, Presidential Communication Office, may problema rin. Hindi ko nilalahat. Dito lang sa Channel four may problema rito.
Sino si Raulo na nandun ka sa, nasa channel mo, nagbibigay ka ng programa, sisisihin mo yung channel mo? May problema itong tao na ito eh. Honestly, may problema itong tao na ito. I mean, every organization, whether in government, company, there is a problem. When there is a problem, how do you solution that kind of problem? You talk to your boss? You do everything? Hindi yung you go out to public at eto kasi yung boss ko, gawin mo yan sa private. Tingnan ko kung hindi ka kasuhan. Hindi, yung totoo ah. I mean, may problema sa family. Anong gagawin mo? Eh, kasi itong nanay, tatay ko, anak, social media. Gagawin mo yung sisira mo tatay, nanay mo. Kasi panay sila away. Hindi pwede yun. Pag-usapan ninyo sa pamilya yun. Ikaw, nandiyan ka sa loob ng P T V, binabanatan mo sarili mong boss. Ang bira ka, Mike Abe, oh.
Walang development dito kasi para dito nagpapalit ng damit kasi ang mga manager dito eh. Every three months, every four months nagpapalit ng manager. Kaya walang nagagawa, walang development. Pero may pondo, may budget. Nasaan ang budget? Ah, tumigil kayo ha. Marami nakakarating sa akin, may corruption dito sa estasyong ito.
Nak! Korupsyon kagad!
Papangalanan ko kayo pag
Eh, eh, yan yung mga katarantaduhan ng statement. Oh, may nakakarating sa akin ha, mga korupsyon dito. Korupsyon kagad! Maglabas ka ng ebidensya. Alam mo, dapat ito, kasuhan ito ng ano eh. Hindi, ako ha, hindi ko pinagtatanggol yung P T V, hindi ko pinagtatanggol yung, yung P C O dyan ha. Hindi yan ang punto ko dyan. Alam mo, kung that's not the way to do it. If there is corruption, file a case against someone. Hindi ombudsman. File the case. Hindi yung ganyan. Para kang batang iyakin.
nalaman ko yan, wala akong pakialam sa inyo. Kaya good morning, Secretary Dave Gomez. Sir, gumalaw-galaw ka naman. Puntahan mo ang mga opisinang nasa ilalim ng P C O. Meron ding corruption yan. Ang magagalit, guilty. At magalit kayo, mag-guilty kayo, wala akong pakialam sa inyo. Sobra na eh.
Palakpakan natin. Magsama kayo ng mga luka-luka na kayo lang ang bayani, kayo lang ang may mahal sa buhay, sa bayan.
Saan ka naman nakakita ng, naku, sandali. Gusto niyo bukahin ko na? Gusto niyo isa-isahin ko ng problema rito?
Easy, easy.
Tingnan natin ha, kung malaki yung problema ha. Isa-isay na daw niya. Tingnan natin kung malaki yung problema. Ano ba problema dyan?
Ay, nako. Saan ka nakakita ng building, mula sa pinakamataas hanggang sa ground floor may tulo? May tulo! Bakit natulo? Di may
<laughs> Tulo ang problema. Dahil sa tulo may corruption na. Okay. Hmm. <laughs> Alam mo, pwede naman ako manahimik dito. Hindi to banatan eh. Kaya lang kasi na, alam ko ho yun eh. Alam mo, sabi ko nga sa inyo, nanggaling kami dyan. Yung budget ng, ng P C O, hindi naman kasi laki ng budget ng mga ibang ahensya ng gobyerno. And ladies and gentlemen, ang P C O, maraming branches yan sa baba. Sobrang dami niyan. I think ten o fifteen branch na nasa baba. Iba-iba yan. Iba-ibang departamento na nandun sa baba ng P C O. Apakarami po. Ibig sabihin, yung budget na kakarampot na ibinibigay sa kanila. Kasi akala niya, Office of the President, lahat ibibigay sa P C O. Marami rin ang nasa ilalim ng Office of the President. Sa P C O, marami rin nasa ilalim niyan. Hahatiin mo lahat yung budget. Kaya least priority yung mga building. Kasi matagal na yan eh, luma na yan. Kaya nga kung maaalala ninyo, di ba? Pinuri natin si Sec Martin noon dahil inayos niya yung, ayan, yung pinaganda niya kahit papaano yung mga, mga ganyan-ganyan. Panahon ni Sec Martin yan eh. Inayos niya yung R T B M, inayos niya yung mga, mga gamit. Hindi ho kasi biro ang mag-upgrade. Sabi ko sa inyo kasi po, dati po ako sa, sa ganyang klaseng ano, eh, sa tech eh, technology, sa mikropono ng pangalan, ang mahal-mahal na eh. Eh para masahuran mo lahat ang buong P C O at mga nasa ilalim niyang departamento, ubus na ang budget. Gusto nito dahil lang sa tulo, may corruption na.
Gago!
Akala mo bilyon-bilyon ang budget ng P C O ha. Iba ho ang budget ng Office of the President sa P C O ha. Magkaiba ho yun.
Palpak. Maintenance. Dito, ang, ang, ang mga kwarto, walang aircon. Ano
Ah, kawawa naman pala sila talaga. Walang aircon kaya nagrereklamo.
Kayo naman kasi, P T B at saka ang pangalan ng uh, ano dyan, yung kanilang uh, secretary. Dapat talaga itinira nyo na lang sa hotel ito si Mike Abe. Para walang reklamo.
Gago!
Alam mo naman ito eh, feeling entitled ito eh. Kaya para walang reklamo sa buhay, itira nyo na sa hotel next time. Baka namang may malapit na hotel dyan.
Gago!
Diba?
Yun. Office of the President. Pinagmamalaki nating Office of the President. Ay, may budget po yan.
Pinagmamalaki. Ikaw lang nagmamalaki nun. Pinagyayabang nyo kasi. Hindi naman kailangan ipagyabang yun. Office of the President kami ha. Sabi ko nga sa'yo, P C O kami nun. Papel lang, hindi kami makahingi. Para gagamitin pang-print ang mga document, ako na lang bumili. Printer lang, ang hirap-hirap. Inabot pa kami ng dalawang linggo bago kami mabigyan ng printer. Printer yun ha, matik na dapat yun. Lumabas ba kami sa media at pinagsasabi namin, kurap si Sec Martin kasi walang printer dito.
Gago!
Ano utak yan, Mike Abe? Ano utak meron ka?
Taon-taon may budget. Kaya ngayon, may budget po, Secretary Gomez. Sir, haharap ka, tumaharap ka sa pagdinig ng Senado at Kongreso tungkol sa ating budget. Ilaban mo naman ito. Linisin mo ito.
Yun. Alam mo, ako ha, B B M, makinig ka sa akin, bibigyan kita ng payo. Ha? Bibigyan kita ng payo. Unsolicited advice. Mahal pa naman ng talent fee ko pag uh, nagbigay ng payo. Sibakin mo na yung secretary. Ipalit mo si Mike Abe.
Gago!
Kasi mas magaling siya eh. Mas alam niya ang lahat ng bagay sa mundo na ito, di ba? Palitan mo na yung sekretary mo. Ipalit mo na to. Yun ata pangarap nito eh. Maging sekretary. Anak ng... Hindi, kung ako sa'yo ha. Oh.
Papalit-palit tayo rito ng manager. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Diba? Sa totoo lang, ha?
<laughs> Pakialamero. Wala ka nang pakialam doon. Kung magpapalit-palit ng manager dyan. Pambi, sabi ko nga sa inyo eh, palitan nyo na yung sekretary, ito na ipalit nyo. Mas maraming alam to eh.
Every three months nagpapalit ng manager dito. Magagaling yung mga napili, pero nagsisimula pa lang sinibak na.
O eh, ano magagawa? Naglagay ka rito ng manager na pangmatagalan, na re-reforma ng problema sa P C O at Office of the President, lalo na sa P T V. Kahit dyan sa Radyo ng Bayan, Radyo Pilipinas, akala nyo, marami rin problema dyan. Sa P I A, Philippine News Agency, lahat ng communication ng P C O, may problema, sir. Ayusin nyo. Ah? Ah, hindi lang ang pagpapatunay lang po ito, mga kaibigan, na hindi lang ang D P W S ang may problema sa paggamit ng pera,
Mike Abe, aantay namin ha, yung sinasabi mong korupsyon ha. Aantay namin niya, huwag kang puro daldal, aaraw-arawin ka namin. Pag hindi mo inilabas yung korupsyon na sinasabi mo dyan.
paghawak ng pera, proposed project at budget every year. Maraming ahensya ng gobyerno ang may ganyang problema. Iisa-isahin ko yan pag dumating ang araw. Inuna
Web! Uso!
Gago!
Siguraduhin mo ha, iisa-isahin mo yan, huwag puro daldal ha. Kasi ganyan ka naman eh, puro ka lang daldal. O, siguraduhin mo, ilabas mo yan ha. Pag hindi mo inilabas yan with evidence ha, huwag lang puro daldal.
ko lang, baka sabihin niya ng mga nakikinig, Mike, binabanatan mo kami, pero yung opisina mo, hindi mo nasisilip. Ayan, inuna ko. May problema kami rito. Baka sabihin niyo, Mike, manalamin ka. Yan ang ginagawa ko.
Nak!
Sasabihin ko kung saan ako nandoon, titingnan, sasabihin ko kung ano nangyayari, bago ko sabihin ng iba.
Nak! Nak!
Para hindi nyo masilip na may pinagtatakpan tayo.
Ago! Ikaw na talaga.
Office of the President ito, pero hindi alam ng Pangulo, maraming problema, sir. Pakiayos lang po, ano ha? Dahil kaya-hiya, tuloy-tuloy tayong pagbabayad ng buwis, bilyon-bilyon, trilyon ng budget natin taon-taon, alang walang nangyayari.
Aba, ikaw na talaga.
Nakakahiya tayo, sa totoo lang. Ah? Inuulit ko, ang magagalit sa sinasabi ko, guilty. Kung galit kayo sa akin, bahala kayo sa buhay nyo. Okay? Wala, sobra na eh. Ayaw ko ng plastikan, ayaw ko ng budol, ayaw ko na nagsisinungaling. Gusto ko yung totoo. Dito sa Mike Abe Live.
Nak!
Totoo. Pag tama, tama.
Nak!
Pag mali, mali.
Ay, parang akin yun ah. Pag tama, palakpakan. Pag mali, banatan. Mike Abe, aantay namin yung sinasabi mong expose mo ha. <laughs> Pagka puro daldal ka, yari ka talaga. Tanggal ang credibility. Sa bagay, wala ka naman na talagang credibility noon pa.
Gago!
Mm.
Merong korupsyong nangyayari kahit sa opisina ng gobyerno.
Sige, ilabas mo yan.
Kahit dito.
Oh, wag puro daldal.
Kala nyo, hindi ko alam yan. Ano isang kalokohan niya rito, tapos na.
Ilabas mo yan.
Kailan ba nag-eleksyon?
Oh.
Nangako sila, nagpapirma ng mga dokumento, may allowance daw mga tao rito. Masasarap na ang buhay nung nahalal, wala pa yung allowance eh. Nasaan ang
Ay, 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 ay. Tapos na daw ang eleksyon, dapat may mga allowance na. <laughs> Booking! Oh, booking kayo ngayon. So, ibig sabihin, andali, sabi niya, election ha. Ka- kakabanggit lang niya, election. So, ginagamit nyo pala yan sa politika. Oh.
Gago!
Dapat imbestigahan ito si Mike Abe ng Senado. Ginamit nyo pala yan kasi, again ha, hindi ako. Galing sa bibig mo yan, Mike Abe. Tapos na yung eleksyon, nangako na may allowance. So, ibig sabihin, ginamit nyo kung sino mang mga anchor, o baka pati ikaw, o natural, nagrereklamo ka eh. May allowance dapat kayo matatanggap. Dahil nga ngayon, sabi mo, nakaupo na yung mga dapat. O. Senator Erwin Tulfo, galing ka dyan sa R T B M. Ikaw ba yung nangako na sinasabi nito ni Mike Abe? Ikaw ba yung nangako na may allowance basta tulungan lang sila pangangampanya? Hindi kasi, anong ibig sabihin nun, ladies and gentlemen? Anong ibig sabihin ni Mike Abe nun? Na may allowance, supposedly, na ibibigay, natapos na yung eleksyon, nakaupo na yung mga uh, kandidato. Anong ibig niya sabihin? Itong mga kandidato na ito, sino ba yon? Sila Erwin. Oh. Sila Tito Sotto. Yung mga ano, ibig sabihin, lahat ng mga nasa ano, nandyan sa bagong Pilipinas kuno na slate ni Marcos. Tinulungan nyo ba? At pinangakuan nyo ito mga to ng allowance? Ganun ba ang usapan dito? Ay. So ibig sabihin, totoo pala yung sinasabi ng iba na ginagamit nyo ang uh, opisina ng, ng gobyerno para mag-promote ng kandidato?
Gago!
Oh. Yan ang tinatawag na nahuli sa sariling bibig. Oh. Yan, yan kasi.
Gago!
Ang daldal mo, ayan, yari ka ngayon.
Pera. Maliwanag kayo. Nasaan ang pera ng mga tao? Pinagperma nyo ng dokumento, may allowance yung mga news anchor dito sa P T V nung last election.
Oh. Oh.
O ano nangyari?
Oh. Kasama ka doon, may allowance ka. Last election. Hindi. Mali ba yung pagkarinig ko? Bakit kayo papangakuan ng allowance? Eh, meron na kayong sahod.
Di ba, oh, may sahod na kayo, bakit kayo bibigyan ng allowance? Dahil, sabi mo nga before the election, dahil pinopromote nyo? Ikinampanya ninyo? Ay.
Gago!
So Mike Abe, inaamin mo ba na bayaran kayo? Yung bang ibig mo sabihin? Hindi kasi allowance is not part of your salary. Iba yung allowance. Sana kung sinabi mo, oh, may pangako kayong salary, pero hindi binigay yung sahod namin. Pwede pang ganun eh. Pero hindi eh. Ang sinasabi dito, may allowance bago mag-eleksyon, may pinapirma sa amin. Hindi ibinigay yung allowance na yon. Bakit bago mag-eleksyon? Anong motibo nyo doon? Ano, para saan yung allowance na yon? Para ikampanya ang kandidato ni Marcos? Ala naman kandidato ni Duterte. Ala, umamin ba ito si Mike Abe na merong kay- bayaran kayo? Abay, ang lupit ninyo ha.
Ano, kailan ba nag-election? Mayo. Oh, di ba? June, July, August, September, apat na buwan. Bariyang pera, hindi pa nyo mailabas.
Nako po.
Bakit nangako pa kayo kung hindi nyo kayang ibigay?
Yun naman pala eh.
Korupsyon yan habang nadidelay. Ang korupsyon, i-delay mo ang proyekto, i-delay mo ang pag-release ng budget, korupsyon yan.
Nako.
Kahit hindi mo nakawin, part yan ng korupsyon.
Nako.
Kasi dinidelay nyo. Bakit?
Nako.
Nasaan ang pera?
Ah. Ayun na. Asa na yung pera? Ayan na nga ba sinasabi? Ayan na sinasabi, ladies and gentlemen. Corruption sa Malacanang, booking. Bayaran, booking.
Gago!
Sino sa inyo ang bayaran dyan? Sino ang pinangakuan ng aan? Sabi niya, yung anchor daw eh. So, Mike Abe, kasama ka ba doon sa anchor na yon? Alam mo, sabi, alam mo talaga, eto, naniniwala na talaga ako eh. Yung greedy, yung pagiging greedy, talagang ano eh, kakainin ka nito eh. Kaya nga alam mo mga, eto, eto, ladies and gentlemen ah. Alam niyo ho ba na aside from the topic of hell, ay money ang madalas pinag-usapan sa Biblia? You know why? Because the love of money is the root of all evil. Love of money. It's an, uh, it's a verb. Money is not wrong. Money is a servant for us to live, to have a, a fine life, comfortable life. Pero yung love of money is a different thing. When you say love of money, ito yung kahit meron ka na, ayaw mo pa talagang tumigil. Gusto mo kamkamin na lahat. Yun yung love of money. Yun yung greed. Kaya nga sabi nila, pag mayaman na ako, okay na ako. Hindi. As a matter of fact, mayaming, maraming mayaman na mas greedy pa. Kasi remember, ang kabaligtaran ng pagiging greedy, satisfaction. O you are satisfied. Kaya nga meron din sinabi ang Biblia dyan eh. No? In all things, be satisfied. Kung ano yung meron ka. Huwag ka na maghangad. Kaya nga yung love of money, eto. Hindi, nakikita ko dito eh. I mean, allowance is not a salary. Kasi kung salary yan, di sana sinabi nyo, oh, ba't di nyo kami pinapasahuran? Tama, mali. Allowance, it's additional. When you say allowance, hindi karapatan dapat yan. I mean, unless pinangakuan talaga kayo, oh, promote nyo si kandidatong ganire, bibigyan namin kayo ng ganire. So, ibig sabihin, you're using it for politics. Pero kung allowance lang dahil magaling ka, o dahil may nagawa ka, bonus yan. Ang bonus ay bonus. Ang allowance ay allowance, ibig sabihin, wala, eto. Dahil natutuwa sa'yo amo mo, bibigyan ka. Ngayon, kung hindi ka greedy, kung ano meron, okay na sa'yo yun. Kung ano yung pagpapala, blessing, okay na. Kung wala, okay lang din. Di ba? Okay, kaya nga alam mo, di ba si Job? Naalala nyo si Job. Nagpaalam yung demonyo, sabi ng, kaya lang naman masaya kasi pinagpapala mo yan eh. Ano ginawa ng Panginoon? Di ba? Hinayaan niya na hagupitin ng, uh, ng uh, masasabi nating mga problema si Job. Ano sabi ng ni Job? Di ba? Nanggaling ako dito sa abo, diyan din ako mauwi. So kung o kaya naman sinabi din niya na na Nagbigay ang Diyos, kinuha ng Diyos, okay lang sa akin. Dapat ganun ang reaction eh. Di ba? Kung may pagpapala, okay sa akin. Kung walang pagpapala, okay lang din sa akin. Ganun dapat ang ugali. Eh, ugali nito iba. O, di ba may allowance? O, asa na yun? Ha? Hindi, alam mo, ito lesson sa buhay yan. Huwag niyong kakalimutan niya, mga kababayan. Pag kayo may bonus, bonus yun. Kung hindi bigay sa inyo yun, pagbigyan nyo na. Yan nyo na, wala tayong magawa. Ganun ang buhay. Dapat hindi nakasalalay ang kasiyahan mo dun. O, eto ngayon, kita ninyo. Because of that, ayan, ayan. Tukaan na sila ng tukaan. Mantakin mo, sabi nga ni E S, nag-aawayan na sila ngayon ng Kamara. Tapos ultimong ito ngayon sa loob ng Office of the President. Nag-aawayan din kayo. Masasabi ba natin talaga nagkakagulo na sila? Alam niyo kung bakit? The root of all evil is the love of money.